Payo ko lang po sa mga nag-a-apply or may balak mag-apply ng trabaho ng mga kabakal ko dyan. Bago kayo mag-apply, siguraduhin nyo muna na nai-prepare at nagawa nyo na ang mga basic requirements sa pag-a-apply gaya ng resume, N B I or National Police Clearance at N C two para sa mga welder applicants. Maliban na lang kung helper lang ang a-applyan. Hindi na kailangan ang N C two, pero advantage na rin sa helper kung meron din kayo niyan. At isama nyo na rin ang ibang related documents gaya ng C O E or Certificate of Employment at W Q T or W P Q T kung meron. Huwag gumaya sa mga nag-a-apply na mga applicants gaya dito sa company namin na nung tinawagan ay wala pa palang mga updated resume, wala pang N B I or police clearance kasi na-hit at mga incomplete requirements sila, kaya yun, napalitan sila ng iba. Kaya dapat kung may balak pala kayong mag-apply ng trabaho ay nakaprepare na kayo ng mga basic documents na yan. If possible din naman at advisable na magkaroon kayo ng sarili nyong email or Gmail account at isave nyo dito yung mga resume at other related documents dahil karamihan sa mga company ngayon, nire-request ang mga applicants na sa email or Gmail account nila ipasa or isend ang kanilang mga application. Which is favorable or convenient din naman sa part natin mga applicants kasi hindi na natin kailangan pang pumunta sa office ng recruitment company or agency para magpasa lang ng requirements, lalo na kung ito ay malayo. Although pwede naman tayong mag-walk-in applicants, pero kung wala naman tayong sapat na pera panggastos papunta sa mga company upang mag-apply, okay na yung sa email or Gmail account na nila tayo mag-send ng ating mga application, di ba? Sa pag-a-apply din natin, siguraduhin na legit ang mga company or agency na ating ina-applyan, lalo na sa mga online na job for hire. Alamin muna natin kung licensed sila ng S E C or ng Security and Exchange Commission or registered sila sa P O E A or Philippine Overseas Employment Administration para makaiwas tayo sa mga scam companies or mga panluloko. Sa totoo lang, marami ng mga agencies or companies na nagpo-post ngayon sa social media, lalo na sa Facebook or TikTok apps na mga job hiring para sa ating mga welders. Katunayan, marami na sa kanila ang mga finollow ko dahil katulad ng iba dyan, nag-a-apply din ako, lalo na for abroad. Pero syempre, sinisigurado ko muna na legit sila. Kaya sa mga tulad ko ding aplikante dyan, good luck sa ating lahat at sana makahanap na tayo ng company na para talaga sa atin. Apply lang tayo ng apply, huwag sumuko hanggang sa matanggap naman tayo. So hanggang dito na lang ulit ang ating video, pero before I say bye-bye, shout out muna kina Ordinary Boy Natalia at Mark Arauni. Thank you for watching. See you next time. Bye!